Kamusta, mga fight fans? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang dream matchup na tiyak na magpapasabog ng excitement sa boxing world, ang laban sa pagitan ng Mexican powerhouse na si Canelo Alvarez at ng Russian knockout artist na si Artur Beterbiev. Isang showdown sa pagitan ng dalawang champions na parehong kilala sa lakas at husay. Sa video na ito, bubusisiin natin ang kanilang mga kakayahan, estratehiya, at ang mga susi para makuha ang panalo. Kung gusto nyong malaman kung paano ang magiging eksena sa laban na ito, huwag kayong aalis. Para sa labang ito, dalawa ang naglalaban na hindi takot makipagsabayan. Si Canelo Alvarez, ang undisputed super middleweight champion, kontra kay Artur Beterbiev, ang undefeated light heavyweight king na kilala sa kanyang 100% knockout rate. Dalawang hari ng lakas at determinasyon na magsasalpukan, kaya siguradong hindi tayo mabibitin sa aksyon. Simulan natin kay Canelo Alvarez. Si Canelo ay kilala sa kanyang mataas na boxing IQ at napaka-precise na counterpunching. Bukod dito, ang kanyang head movement at upper body defense ay exceptional, na nagpapahirap sa kalaban na tumama ng malinis na suntok. Kilala rin siya sa kanyang matitinding body shots na madalas nagpapabagsak sa kanyang kalaban. Isa pang malaking bentahe ni Canelo ay ang kanyang ability to adjust. Sa bawat laban, kaya niyang basahin at i-counter ang galaw ng kanyang kalaban. Kung gusto niyang manalo laban kay Beterbiev, kailangang iwasan niya ang direct exchanges at gamitin ang kanyang speed at footwork para maiwasan ang mabibigat na suntok ng Russian knockout artist. Ang kanyang style ay hindi lang basta lakas, may disiplina din ang kanyang pagputol ng ring. Ginagamit niya ang kanyang footwork para idiin ang kalaban sa ropes o sa sulok, kung saan mas malaki ang tsansa niyang magpabagsak. Kung si Canelo ay magkamali sa galaw o masyadong magtangkang pumasok, tiyak na paparusahan siya ni Beterbiev. Paano nga ba haharapin ni Canelo ang isang tulad ni Beterbiev? Una sa lahat, kailangang panatilihin ni Canelo ang distansya at gamitin ang kanyang head movement at upper body defense. Kailangan niyang umikot, pumasok, at lumabas ng mabilis upang hindi mahuli sa mga mabibigat na suntok ni Beterbiev. Magiging mahalaga rin ang kanyang body shots para mapabagal ang Russian. Para naman kay Beterbiev, ang susi ay ang pressure at pagsasara sa distansya. Kailangan niyang sundan si Canelo at pigilan itong makagalaw ng malaya. Dapat ding maging matyaga si Beterbiev, huwag magmadali, kundi tiyakin na ang bawat suntok ay nasa tamang lugar. Kung magagawa niya ito, tiyak na mapapabagsak niya si Canelo. Para kay Canelo, mahalagang gamitin niya ang kanyang bilis, footwork, at timing para maiwasan ang lakas ni Beterbiev. Kailangan niyang mag-focus sa body shots at iwasang mapako sa isang lugar na maaaring bigyan siya ng knockout punch ng kalaban. Para naman kay Beterbiev, ang susi ay ang kanyang relentless pressure at ang pagbabantay sa bawat galaw ni Canelo.
Dapat niyang gamitin ang kanyang footwork upang i-corner si Canelo at magpakawala ng matitinding power shots na posibleng magpatulog dito. Kung si Beterbiev ay makakahanap ng pagkakataon, pwedeng tapusin niya ang laban sa isang malinis na suntok. Ngayon, sino sa tingin niyo ang mananaig sa laban na ito? Kayang-kaya ni Canelo na i-outbox si Beterbiev kung gagamitin niya ang kanyang bilis at IQ. Pero kung makakahanap si Beterbiev ng butas at makatama ng malinis, tiyak na may malaking chance siyang manalo via knockout. Isang tunay na laban ng disiplina at tibay ng panga. At dyan nagtatapos ang ating fight analysis para sa Canelo Alvarez vs Artur Beterbiev Showdown. Ano sa tingin nyo, mga ka-fight fans? Magtatagumpay kaya ang teknik ni Canelo laban sa lakas ni Beterbiev? I-comment nyo na ang inyong prediksyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang fight breakdowns at analysis. Hanggang sa susunod, mga ka-fight fans, stay tuned and keep fighting.